So magandang hapon guys, ito na yung build na customize ni Sir Edmundo. So yung hilt na to ay na-design niya. So para bohorn yan. Yung pommel galing dito. Yung grip naman, yung grip na yan, galing dito. So yung mga design na yon gawa niya, and ako lang yung ano, pinadesisyon ng mga adjustment. Pero yung pin yan, ako lang nalagay niyan. Yung yung tang nito abot dyan, hindi yan tagos. Oh. Kasi pag tinagos, masira to. Masira yan. So yung tang nito, nung hindi pa nagawa ay ito.
So mahaba siya at makapal.
So habang ginagawa ko tong hilt na to, tingin lang ng tingin sa kodigo.
Kailangan manigurado guys. Kasi sayang din yung pagod pag nagkamali, di ba?
Yung tipong konting galaw-galaw, tingin sa kodigo.
At kailangan layout na matindi, tsaka ukit na pangdiinan guys.
So three point eight yung grip, uh, brass, three millimeter brass yung guard. Yung blade niya pala guys, uh, galing din dun sa may-ari yung design.
At naihawig ko naman yun ng maayos.
And, and then din yung three millimeter niyang uh, brass, uh, copper pins, three millimeter yan. So yung hindi ko na gaano napakinis yung blade niya. Kasi yung molde nito guys, ay galing dun sa mga lumang molde na ano, kasama ng Willys. So yan. Sa kapal naman, yan, nasa four to five millimeters lang yung kapal niya. Hindi ko na gaano pinakapal para pag isinaksak sa Oppo, diba? Saksak sa Oppo. Pag magugulay ng Oppo, diba? Yan, pasok na pasok. And kung maggigilit sa manok, ano, easy lang.
And yung sheath niya or scabbard ay sungay din. Yung belt loop niya naka, nakapin para matibay talaga. So alloy, alloy, copper, copper, brass. Copper na yan lahat. So, sungay yan guys. At, ano yan, tunay na kulay ng sungay. Ito kasi naka-coating yan ng dark tint. Ito hindi. So yan. May mga, may mga puti-puti pang ano. Uh, and dalawa yan sila guys. May kasama pa yan na isang mahaba na customized din.
And ano man tayo guys, patalastas, dagdag isipin ba? Ano, umiiksena yung ano, pusa doon sa aso. Ewan ko ba kung bakit.
And ito yung kasama niya guys. Yan. Yan silang dalawa. So ipapadala namin yun sa Canada. Kaya yun, sa mga nagtatanong kung nakapashipping kami ng overseas, ang sagot ay oo. So ito palang paliwanag yan guys. Kaya may mga copper brass yan, ay may mga copper pins yan. Yan. Pamatay daw ito ng aswang eh. So di ko alam kung may aswang sa Canada, pero bahala na sila. Kung ako naman aswang, dito ako matakot sa talim eh. Hindi naman dito. Talim na, di ba? And ito guys, pinagtabi ko yung sungay sa, sa Marabical. Yan yung pagkakaiba nila. Hindi lang ganong kita sa video kasi cellphone lang yung gamit ko. Pero sa personal guys, kitang kita mo yung pagkakaiba ng dalawa. Ayan. Marabical, sungay. And kung magtatanong kayo kung alin mas mahirap ukitan sa dalawa,
Ang sagot ay syempre sungay guys. Sobrang sakit niyan sa kamay ukitan. Mas mahirap kumpara sa Marabical. Yan, kahoy lang and ano. Yung profile pala natin nito guys ay galing din sa may-ari. So ito siya. At naihawig ko naman yun ng konti. eighteen inches blade, three inches yung point of balance, may false edge na matalas, pangtusok guys, di ba? Pantusok. Kaya pantusok sa aswang. Medyo masakit to. Pinaniki yung ano, pinaniki yung pommel. So Bicolanos talaga yung handle niya. Pasok na pasok din siya sa scabbard. Smooth. Pero hindi siya easy draw. Kaya And parehas din sila ng maliit guys. Parehas din sila. Smooth lang, smooth. So yan, yan na silang dalawa. All goods na. Kaya ready to flight na to. And yung ano pala guys, yung pagka-retention niya sa scabbard, all goods parehas. Safe. Safety features yan nila para hindi basta-basta mahuhulog. And yung belt loop niya, nung yung malaki ah, yung malaki. Albino yan na stripe. Kaya medyo may twist na konti. So yun, salamat guys.